Ayan, uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Bale, ayan, uh, mamamahagi daw po si Bro Orlan ng mga gamit. Ayan, tsaka yung mga gamit din po natin ng mga nakalap natin ngayong araw. Bale, nakakalap po tayo ng uh, bulaklak ng kawayan. Ayan po. Tapos pinagputol-putol niya po yung kanyang baging na pinagkaisa. Uh, ano ba ito? May isang dangkal?
Mga gagera ka ba?
May isang dipa? Um,
Mga
kalahating dipa.
kalahating metro.
Kalahating metro. Ayan, pinagputol-putol niya po yung kanyang baging na pinagkaisa. Ayan, tapos nagkita po tayo ng uh, bulaklak ng kawayan na tinikan talaga.
Kinsa.
Kumbaga yung matigas. Ayan, yan po yung uh, bihira talagang mamulaklak at hindi hindi halos ito na mamulaklak napakatagal na panahon.
Taon sama.
Swerteng swerte na kung makikita nito.
Taon bago mamulaklak.
May namumulaklak po talagang kawayan na yung tinatawag na yung dilaw ano, Taiwanak.
Taiwan na.
Yun yung namumulaklak. Pero yung mga ganitong tinikan, hindi po yan. Yung po yung matitigas, matigas ang kawayan yan.
Madang matigas na.
Matigas ang pagkakawayan niya. Ayan o. Tingnan niyo po yung matitigas. Ayan. Bale po, mamamahagi po. Ayan, uh, shipping lang po yan. Uh, shipping lang po yan. Nakaset na po. Meron na pong bato mong itim, baging na pinagkaisa, at bulaklak ng kawayan. Ayan, bulaklak ng kawayan po. Ah, sa mga mag-a-avail po diyan ay direct P M lang po kayo at ibabalot na po natin. At meron din po mga medalyon pala na pinamamahagi din. Ayan, napakaganda po niya. Pinamamahagi na lang po yan. Mga magnanais. Kumbaga five hundred. Ayan, five hundred shipping na lang. May, may kasama pang ano. May, may previous pang baging na pinagkaisa. Ayan. Sa mga mag-a-avail po, ito po yung pinamamahagi. Yan na po yung matatanggap nyo, isang bato mong itim, baging na pinagkaisa at bulaklak ng kawayan. Kung gusto nyo rin naman po mag-avail ng uh, mga medalyon, ayan po. Shipping din po yan, five hundred. Magaganda po yan. Ayan.
Ayan. Shipping lang po ito. May, may previous na rin po yan. May previous na na baging na pinagkaisa o kung gusto nyo bato mong itim. Marami pa po dito. Ayan, makatulad po niyan. Ayan po yung mga pinamamahagi. Bale yung pinasisipingan, ito po. Yan, magbabalot na po kami ngayon ni Bro Orlan sa mga mag-a-avail po ay P M na lang po kayo. At kung gusto na rin nyo rin po mag-avail ng medalyon, ayan po. five hundred shipping. May previous pa rin po yan. Ayan po, bali, ah, mag-P M na lang po kayo sa ating Facebook account sa mga mag-a-avail ng pamamahaging gamit. Maraming salamat po sa lahat ng tumambay.